Today, masasaksihan nyo ang first ever YouTuber na makakagawa ng historical 24 hours challenge.
Alam naman na natin na marami na nakakagawa ng 24 hours challenge tulad ng 24 hours challenge sa glue, sa slime, sa kape, at marami pang iba. Ngunit, wala pang nakakagawa ng 24 hours challenge sa semento.
Kaya ngayon, nandito ako sa harap nyo upang gawin ng 24 oras sa taas ng overpass.
Pero bago yon, bumili muna kami ng mga kakailanganin namin tulad ng pagkain at syempre, ang semento. If you wondering, paano ko gagawin ang 24 hours challenge sa semento?
Paano masabi?
This how it works. Nanghingi kami ng mga plywood sa kapitbahay ko at inassemble namin para maging box na pag-i-stayan ko sa loob ng 24 oras.
<laughs> Siguro nagtataka ka kung paano ilalagay yung semento. This how it works. Habang nilalagay nila yung semento, isiset ko na yung timer. Timer starts now. Ang oras ngayon guys ay 3:10 ng hapon. Bale 3:10 din ng hapon bukas ako matatapos. 24 oras sa semento, let's go! Sheesh! <laughs> Itong video na to ang pinakamahirap na gagawin ko sa buong buhay ko. Siyempre, hindi ko alam kung hanggang kailan ako tatagal. Hindi ko rin alam kung hanggang ilang oras lang ang itatagal ko dito.
At ang pinaka-worst na pwedeng mangyari sa akin is ang matay ako. <laughs> Nagbabadya ang panahon, guys.
Ito yung rules of the vlog guys. Pag hindi ko kinaya ng 24 hours, pag bigla akong sumuko, tapos hindi ko nagawa, hindi ko natapos, kakain ako ng 10 sili sabay-sabay. Di pa guys nalalagay lahat ng mga semento. Nagka-cramp na agad yung <laughs> mga pako puta.
Hindi pa nila nalalagay lahat guys. Naka 28 minutes na agad ako.
Bago ko makapit. <laughs>
<laughs>
So ayun mga buddy, ayos na. Nalagay na lahat. Nalagay na nila guys. And ayun, naka 38 minutes na agad. Let's go! Dahil wala na akong masabi, 2 hours time lapse. Let's go!
Nakakailang oras pa lang kami, nakakaramdam na ako ng mga sakit.
So ngayon guys, naka 3 hours na kami. Naka 3 hours na kami guys. Nagsimula kami 3:05, 6:08 na. Meron pa kaming 21 hours dito sa overpass na to. 6:48 na ng gabi guys, sobrang dilim na. Siguro nagtataka kayo kung paano ako iihi, matutulog. Dito na ako iihi guys. Dito na rin ako matutulog. Kung nakikita nyo, merong bag dito. Siguro sasandal na lang ako ng ganito dito. Sobrang hirap. Hindi ko alam kung makakatulog ba ako or makakaidlip. Hindi ko alam. Basta tatapusin ko to para sa inyo guys. Nakaka 3 hours and 44 minutes pa lang kami. Ang dami pa namin lalakbayin. Nagsisimula pa lang kami sa journey na to. As of the moment guys, 7:09 na ng gabi. Naka 4 hours na kami. And sa 4 hours na yon, nakaramdam na ako ng mga sakit na hindi ko talaga ina-expect. Sumasakit yung balakang ko, sobrang sakit guys. And yung paa ko, nagka-cramp na dito. Ayan. Hindi ko hahayaang hindi ko to matapos dahil ginawa ko to kasi meron akong purpose kung bakit ko ginagawa to. Hindi ko to ginagawa dahil trip ko lang or ganito, ganyan. Ginagawa ko to kasi para sa akin itong video na to, itong content na to, is ito yung magpapatibay sa akin kung hanggang saan ang tatagal ko sa vlog na to, sa journey ko as a vlogger. Dumating na yung kinakatakutan ko guys. Naiihi na ako. Naiihi na ako sa gitna. As of now guys, naka 4 hours and 45 minutes na kami. And ang time ngayon is 7:50 ng gabi. Kakain na muna kami guys. Youngstown, baka naman. <laughs> Kain guys. Go. Time check, 8:59 PM. As of now guys, naka 5 hours and 55 minutes na kami. And 18 hours na lang and 5 minutes ang kailangan namin. Kung akala nyo guys na madali lang tong ginagawa ko ngayon, sobrang hirap na ito for real. Kung sa tingin nyo, simple lang tong nangyayari ngayon, para sa akin, dilubyo to para sa akin. Nung simula pa lang, nung una pa lang, nagka-cramp na yung paa ko, sobrang sakit. Sobrang hirap nito guys, dahil dito sa balakang ko, sobrang sakit na rin. Masyado nagpo-focus ang sakit. Pero guys, para sa inyo,
Pipilitin ko itong matapos. Siyempre, nasimulan ko na rin naman na. Pinagpaguran ko na rin naman na. Ano pang rason ko para hindi ito tapusin? As of now guys, wala akong kasama dito. Ni isa. Ako lang ang tao dito ngayon. Kaya medyo kinakabahan ako na medyo natatakot dahil wala akong kasama. Kasi curfew time na. Curfew na. Ako na lang tao dito. Time check, 9:42. And meron pa kami natitirang 17 hours and 22 minutes. Last time check na yun guys sa araw na to. Kasi medyo inaantok na rin kami. And gagawin namin lahat para ma-document yung pagtulog namin. Good night mga buddy. See you tomorrow. Time check guys, 10:30 ng gabi. Gusto ko mang videoan lahat ng pagtulog namin. Hindi ko pwedeng magawa kasi may mga umaakyat minsan dito ng mga tao. Siyempre overpass to. Baka pag makatulog kami parehas ng kasama ko, baka bigla na hablutin, kunin. And baka masayang lang tong mga pinaghirapan ko sa... Sana maintindihan nyo guys. Kita-kita na lang tayo bukas. Sa kalagitnaan ng aming pagtulog, sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang umulan. Time check guys, 2:24. Sarap ng tulog namin, bigla na lang bumuhos tong ulan na to. Pero ang buwan lang yan tol, may buwan tol eh. Ay putang ina, nagtago. <laughs> Time check guys, 3 AM ng umaga. Itong overpass na to ay isa sa mga kinakatakutan na overpass dito sa lugar na Novaliches. Dahil kada madaling araw daw, pag dumadaan daw dito, may naririnig silang babaeng umiiyak na nakakulay puti na parang nanghihingi daw ng tulong. Hindi ko alam kasi ngayon, 3 AM wala akong kasama. Yung tropa ko bumili, may binili, ako lang mag-isa dito. Tingnan natin kung may maririnig tayo guys. Wala akong kasama ngayon guys. Time check guys, 3:05 ng madaling araw. And naka 12 hours na kami dito. Kalahati na kami guys dito sa 24 hours na to. And as of now guys, tumigil na rin yung ulan. At matutulog na lang din muna ulit kami. And mamaya na lang ulit. See you guys.
Good morning guys, kakagising ko lang. Time check, 5:32 ng umaga. Medyo nakatulog ako, medyo napasarap yung tulog ko. Pero ginising na naman ako nitong ulan na to. Umuulan na naman kung napapansin nyo guys. Nakapayong na naman ako. Kaganina pa ambon ng ambon, aambon, titigil, tapos aambon ulit, titigil ulit, aambon, titigil. Ganun na nangyayari ngayon. Kung napapansin nyo dyan, umaaraw, palabas na yung sunrise. Pag tingnan mo dito, maambon. <laughs> Lumalakas yung ulan guys. Kung mapapansin nyo, dalawa na yung payong na nakalagay sa akin. Payong, payong. Kasi lumalakas na yung ulan. Sinusubok na talaga ako kung makakaya ko ba talaga to. Pero kakayanin ko to. Ulan lang to. Siyang Kiddo ko. <laughs> Ulan, sige. Umulan ka lang. Ulan ka lang. Ha? Ulan ka lang, may pangarap ako. Nagalit ata sa sinabi ko. Kung napapansin nyo guys, ayun o. Ang aga-aga, mukhang magbabadya na agad yung panahon. Sa ngayon guys, sobrang sakit na ng paa ko, sobra. Sobrang sakit. Tapos umuulan-ulan pa. Ganto pa, wala pa akong kasama. Kaya to, kaya to.
A few moments later.
Ka-problema guys, gagi. Nilipad yung payong ko. Hindi ko maabot. Mababasa na ako dito. Ah. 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 Success, putang ina. Lakas na ng ambon. Sa tingin ko guys, uulan to na sobrang lakas. Halata ko na. Today is the day para makita nyo kung paano ko to malalagpasan tong hamon na to. Nangyayari na ang mga hindi dapat mangyari guys. Sa sobrang lakas ng ulan, napilitan na lang ako maligo. Naliligo na ako ng ulan guys. <laughs> Pagsubok lang to guys. Diyan tayo sinusubukan kung makakaya ba natin yung mga bagay-bagay. Everything has a purpose. Nangyayari to na mabasa ako, na mahirapan ako, na masaktan ako. Dahil ito yung hamon sa akin. Pero kaya to. As long na may pangarap ako, tutuloy-tuloy ko lang to. Para sa inyo to, para rin sa akin. So let's go, let's go, let's go! Expected ko naman talaga na uulan guys. Pero hindi ko expected na sa umaga pala uulan. Sa magkakataon na wala akong kasama. Ulan, tumigil ka na.
Kasi ako ay nagbablog pa. Makisama ka naman sa akin. Pwede naman tayong maging magkaibigan. Habang lumilipas ang oras, lumalakas ang ulan. Patagal ng patagal, palakas ng palakas. Sa mga oras na to, boring na boring na ako. Tapos sabayan pa ng gutom. Gutom na gutom na ako guys. Hanggang ngayon, wala pa din akong kasama. Wala pa yung kaibigan ko. And then still, nandito pa rin ako. Di pa rin ako umaalis dito. Ilang oras na lang, tatapusin ko to. As of now guys, medyo humihina na rin yung ambon. Medyo nawawala na rin kahit papano. Hindi na ako na hassle. Ang oras ngayon guys is 8 o'clock sakto. Bale, may 7 hours and 5 minutes pa ako dito sa semento na to. As of now din guys, wala pa din yung kasama ko. Hindi pa siya nakakabalik. Kanina pa siya umalis, mga 5:30 and na ngayon. And wala talaga akong kasama dito hanggang ngayon. Time check guys, 9 o'clock na ng umaga. And mayroon na lang akong 6 hours dito. Wala pa rin yung kasama ko. And kakagising ko lang guys, nakatulog na naman ako. Dinadaan ko na sa tulog para bumilis yung oras, para matapos na tong paghihirap ko dito sa semento na to. Yung panahon medyo okay naman na. Nakikisama naman na, hindi na masyadong maambon. Pasensya na guys kung hindi ko nabibidyoan yung pagtulog ko. Kasi wala akong kasama eh. Delikado kasi kung iiwan ko yung cellphone kong naka-video, baka magulat na lang ako, wala na yung cellphone ko pag natulog ako. Wala eh. Sa overpass ako eh. Diba? Mamaya na, see you guys. Tutulog na lang din muna ulit ako siguro. <laughs>
A few moments later.
Medyo umaambon na naman. Hindi na naman ako makatulog. By the way guys, sorry kung hindi ko napapakita yung timer natin. Isa lang tong cellphone ko. Yung timer natin is nandun sa kaibigan ko. Nasa cellphone niya kasi dala niya, and ngayon cellphone ko lang yung dala ko. Ito lang, yung pinang-video ko lang to. Kaya hindi ko mapakita sa inyo yung timer natin. Sana maunawaan nyo yun guys. Mapapansin nyo, wala pa rin nagbabago. Nandito pa rin ako sa semento. Wala naman nagbabago. May crack-crack, pero Solid pa din siya. Malabo pa rin makaalis ako dito. Kung iniisip nyo na baka umaalis ako dito, <laughs> nakakaalis ako dito, ay napakalabong mangyari nun. Kasi sobrang bigat, sobrang sakit. As of now, hindi ko na nararamdaman yung binti ko, hindi ko na nararamdaman yung balakang ko. Time check guys, 10 AM ng umaga. And meron na lang tayong 5 hours dito sa challenge na to, matatapos na natin. Medyo naboboring nga lang ako guys kasi wala na akong kasama simula kaganina pa. Ito mabuti nga kinakaya ko, nagugulat ako, kinakaya ko. Hindi ako makapag timelapse kasi gusto ko na lang matulog na matulog para bumilis yung oras. Time check guys, 11 AM ng umaga. Bale, 4 hours na lang and tapos na ako dito sa dilubyong ito. Umuulan na naman guys. Wala nang bago. Ilang beses na ulan ng ulan. Ang expected ko talaga, mga gantong oras, 11 AM to 2 PM, magsasacrifice ako sa sobrang init. Sa init, sa araw. Pero iba yung bumungad sa akin. Puro ulan. Time remaining guys, 3 hours na lang. And ang oras ngayon ay alas 12 ng tanghali. Time remaining, 2 hours na lang guys. Tapos na ako dito sa dilubyo na to.
Sa mga oras na to, nililibang ko na lang sarili ko para bumilis yung oras.
Time check guys, 2:05 na ng tanghali. Meron na lang akong 1 hour and 4 minutes. Matatapos na to guys. Isang oras na lang. Let's go! Countdown guys, patapos na.
36, 34, 33, 32, 31, 30. Oh. Yun na.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Let's go!
They said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Work so
So ayun guys, natapos ko na yung 24 hours challenge. Ngayon, September 19, 3:05 ng hapon. Nagsimula ako kahapon, September 18, 3:05 din ng hapon. Bale, tapos na ako ngayon guys. Makakawala na ako sa dilubyong semento na to. Nagawa ko guys. Parang kahapon lang, nagdadalawang isip pa ako kung gagawin ko ba talaga to. Pero ngayon, nagawa ko na. Let's go! Tatanggal na rin tong mga to. Let's go! Let's go!
A few moments later.
Sakit. Hirap makatayo guys. Let's go! Tapos na! Woo! Woo! Let's go! Woo! Woo! Tingnan nyo guys kung gaano kadelikado yung semento. Nakakasunog ng balat. Kaya huwag niyong gagayahin yan guys kasi sobrang delikado talaga. Tingnan nyo guys kung gaano kadelikado yung semento. Pwedeng masunog talaga yung katawan nyo. Pumuti guys, awit! This is the end of the video guys. Like, comment, subscribe. Peace. I'm out.
Congratulations. Worked so hard, forgot how to vacation. They ain't never.